<laughs>
Yan.
Wow, ang dami ng chicken nyo ah. Ang dami ng chicken nyo pala eh.
Yan.
Andun pa sa kabila.
Kunti pa yan. Kunti pa yan.
Andun pa sa kabilang banger. Oh, wow. Ang dami niyan. Ang dami niyan, idol. Ang chicken na yan. Wow. Malaki na yan. Pwede na makatay ah. Pwede na makatay ano.
Ito, maliit pa. Mga Bisaya nga manok.
Mga French chicken. Tinatawag nga French chicken. French chicken, French chicken.
Hmm.
Krok, krok. Ayan. Ayan. Ang dami na pala ang chicken niya maka, pwede na makatay ah. You know?
Yung mga maliliit oh.
Tapos nag ano ka pa, naghirap ka pa sa ulam mo dito. Ang daming chicken dito oh.
Padamihin pa yan. Hindi pa yan pwede oh. Yun oh. Yung ulam na yan.
Chicken mo pa bang iba dito? Ano, tutulog pa chicken mo iba dito oh. Dalawang chicken na tutulog dito ah. You know?
Tapos yung isa.
You know ang chicken natin oh.
Yung kaya.
Chicken natin oh. Huli tayo. Yay! <laughs> Huli.
Mamaya na kayo mga bibi ha.
<laughs> Yun ang laking chicken tas lalim oh. May mga liit-liit pa dito sa kabila oh. Tingnan niyo po mga idol oh.
Huwag kayong pumasok dyan. Bawal kayo dyan.
Yun ang maliit na chicken natin oh.
Bawal kayo. Ito, para sa bibi.
Mga idol oh, tingnan niyo po oh.
Ito kasi pinapakain ko ito sa
Yan. Yan, ito ito pa lang ina ama niya oh. Laki ng holster yan oh.
iya para sa ating bibi.
Yan. Laki-laki na palang chicken mo dito, pwede katayin oh. Yun ang mga maliliit idol oh.
Kaya, ito, ito yung pinapakain ko sa mga bibi.
Yun ang ganda tingnan ng chicken niyo ah. Yun.
Mga bibi!
May higot pa ito pang bulang dito ah.
Bibi oh!
Mga pang bulang ka palang higot ah.
Bibi!
Meron ka palang pangsabong ah. Ayun oh. May pangsabong ka palang ah, pwede na ito masabong mga chicken na yan.
Kunti lang sila, anim lang, anim lang piraso.
Yun ang maliliit na chicken mga idol oh.
Kasi eight lang yung Siya.
Ayan.
Tapos isa ay
Kumain sa kabilang area. So pupunta po tayo sa ating plant, sa ating uh, pag-alaga ng punla mga idol. Punta po tayo para magdilig. Sobrang init ngayon kahit uh, pa four o'clock na or pa five o'clock na, pero sobrang init pa rin naramdaman natin ngayon. Okay, magdilig tayo gamit yung sprayer natin sa kabila ng ating uh, area. Uh, punla lahat, pati yung maliit doon mga idol. Mayroon po, po pa po kaming bagong punla ngayon doon sa kabilang banger. So pupunta po tayo sa ating bagong punla mga idol. Uh, diligan natin yun. Kahapon pa lang to na punla. Iyon. Iyon. Ayun. Tingnan nyo po ang cover ng aming uh, bagong punla. Kinukubira namin para hindi yun tatagos ang init ng araw natin. Para makubiran yun, hindi din natin, hindi talagang ma-expose sa sobrang init. Okay, ito na po ang uh, house or greenhouse namin ng bagong punla namin sili mga idol. So diligan natin para para magandang tubo. Yun ang mga idol, oh. Tingnan nyo po ang aming bagong uh, punlang siling sigang. Yun ang idol, ang ating sprayer ang gamit-gamit natin sa pagdilig dyan. Huwag tayong magamit ng iba kundi sprayer. Maganda yun sa pagdilig sa punla. Ayan. Ayan. Saka hindi lang masyadong basahin. Kasi pag madanaw yan, mabasa yan sobra. Uh, maaari po yung ma-expose ng taba ng ating lupa ngayon. Maano yun, ma sira yun ang taba ng lupa natin. Siyempre, dadalo yun sa tubig. Ayan. Ayan mga idol. So, one week. Talagang one week to. Uh, tutubo na to ang aming sili ng bagong punla. Ayan.
Yan. Maganda talaga pag sprayer ang gamit nyo mga idol. Kasi hindi talaga masira yung mga lupa dyan na nilagay kasi konti lang tubig na uh, tumatagos at saka ang liit-liit ng mga patak ng tubig kapag sprayer. Ayan. Yan. Mag-alaga po tayo ng ating mga pananim para tayo ay biyahin, ah, bigyan ng biyaya sa ating mga pananim. Tulad nitong pagpunla, kasi pag tag-init pa, punla muna tayo. Pagdating sa ulan, ah, malalaki na to at pwede na to itatanim mga idol. Malapit na ang ulan eh. Mga May, June, ah, sigurado ulan na to pag June. O, tatanim na tayo pag may ulan na, kasi marami na tayong punla dito mga idol. Ayan. Yan mga idol. Kailangan talaga alagaan yung punla natin. Yun. Ang ganda ng pagbasa. Okay. Thank you very much. And God bless you, idol.